Alright, mga kadax. Good morning, good morning. Alright, dito tayo sa Olongapo. With, with the Charlie Delta pala. Delta. Right.
Vlog ko na rin ata, buddy.
Oh. Unti-unti lang, buddy. Yan, dito tayo sa bayan ng Olongapo.
Ano dyan? Para
Okay, libre. Op, teka, teka. Op. Teka, teka. Sige, dahan-dahan. Dahan-dahan. Op. Sige, buddy. Sige, sige, sige. Pinagbigyan na tayo.
Gago na kumotor.
Right. Mga salbahe kayo, hindi kayo marunong magbigay. Right, bayan ng Olongapo. Olongapo. Robinson. Ulo ng Apo, here we come.
Here's the sun, here's the sing, in the cards,
Ito po ang sikat sa Zambales. Olongapo, Ulo ng Apo. Uy, uy, uy. Hindi nakita.
Kasama ka nila pagka ano, pero maiya ka, puta, sinilungan yung kontrata, one hundred K, wala pa yung materialis.
Oh, bakod lang?
Oo, bakod lang.
Oh. Alright.
Nasa four hundred fifty square meter din eh.
Alright. Subic Town. Alright, mga kadax, back to Subic Town. Right. Shortcut going. Alright, bayan ng Subic.
Jollibee Town. Laos.
Chat na kita.
Terminal.
Hindi ka na maglakad.
Terminal, Terminal City. And Marketplace.
Tawagan mo na lang si boss, ha?
Oo. Para-para lang tong luto na to ha, hindi to seryoso. Kasi wala tayong kompleto Ricardos ngayon eh.
Hindi, ay tatlo, tatlo yung tatlo ko, tatlo.
Hindi ako nagpapakita sa See you next vlog. Alright.